Ay ay ay, ano, kumusta? Sa video na ito, ipapakita ko ang mga posibleng manlalaro na available para kay Hansi Flick sa potensyal na starting eleven para sa laban ng Barça at Olympiacos, laban para sa ikatlong linggo ng UEFA Champions League. Manatili ka sa video, pindutin mo ang like button, mag-subscribe ka, gawin mo na ngayon. Dahil ito ang pinakamahusay na channel para sa lahat ng mga kuler. Ang pinakamahusay na channel para sa lahat ng uri ng impormasyon at nilalaman tungkol sa Football Club Barcelona. Magsisimula na tayo sa tatlo, dalawa, isa ngayon. Oo, mga kaibigan, nasa screen na tayo ng labing isang potensyal para malaman kung anong labing isa ang gagamitin ni Flick. Gaya ng dati, iwan lang ang komento sa comment section at babasahin ko, bibigyan ng like at halik. Mahirap talaga ang araw na ito at hindi ko mahulaan ang magiging line-up ni Flick para sa laban. Bakit kaya? Sa kasamaang palad, dahil marami tayong mga wala sa team at dahil doon, may ilang mga manlalaro na hindi pa sigurado kung makakabalik sila o hindi. Halimbawa, masasabi kong hindi makakalaro sina Ferran at Rafinha sa laban na ito, pero umaasa pa rin ako. At tumatawid ako ng mga daliri at kumakatok sa kahoy na sana ay makalaro sila sa laban kontra Real Madrid para sa Klasiko ngayong weekend. Nakaschedule na ang laban sa Barca Hoy Channel, kaya bisitahin at i-like mo na. Ayokong pahabain ito. Gusto ko agad dumiretso sa mahalaga kung bakit tayo nandito para manood. Ang posibleng starting eleven o ang posibleng starting eleven ng Barca ni Hansi Flick para sa laban na ito. Ang Barca na babalik sa ikatlong linggo matapos matalo kontra Paris Saint-Germain, isang mahirap na laban. Napakahirap noon, meron tayong magagandang sandali pero totoo rin na medyo nataranta tayo. Sa tingin ko, talaga tayong nawala sa oras o direksyon, di ko rin alam kung bakit. Nalamangan tayo ng Paris Saint-Germain sa pisikal na lakas at dapat nating aminin yon. Mas magaling ang koponan ni Luis Enrique sa football kaysa Barca, pero laro lang ito at mahaba pa ang laban. Umaasa ako na muling babangon ang Barca at maibabalik nila ang mahusay na football na ipinakita nila noong nakaraang taon. Kahit na sinabi na ni Flick na sa ngayon, hindi pa niya alam kung bakit. Hindi pa rin nakakabalik ang koponan sa magandang takbo tulad ng isang taon na ang nakalipas. Siyempre, si Szczesny ang maglalaro sa goal. Siyempre, hindi pa rin available si Joan Garcia dahil injured pa rin siya. Sabi nila, baka makabalik siya sa Klasiko, pero tingin ko hindi pa. Hindi rin ito masyadong napag-uusapan. Hindi natin makikita si Joan Garcia sa Klasiko, kaya dapat tayong magtiwala kay Szczesny, ang mahusay na Polako. Punta na tayo sa depensa. Nakikita nyo naman. Ito ang magiging depensa ko para sa napakalaking laban na ito na sa tingin ko ay posible. Huwag nyo akong pagalitan sa chat. Alam ko marami nagsasabi nito, pero wala sila. Pau Garcia. Ako sa totoo lang, iniisip ko rin siguro para sa Klasiko. Mahalaga ang laban na ito dahil natalo tayo sa Paris Saint-Germain, kaya kailangan natin manalo ngayon.
Sa tingin ko, maglalaro siya. Ronald Araujo, kasama si Eric Garcia, ang magkaparehang sentral. Nakikita nyo na ba? Kanang likod si Koundé, kaliwang likod para kay Alejandro Balde. Bakit ko pinili ang depensang ito? Simple lang, dapat siguraduhin na handa at aktibo ang lahat ng manlalaro at may rotasyon. Para sa akin, si Cubarsí ang isa sa pinakamagaling nating sentral ngayon. Pero iniisip ko rin ang rotasyon sa paraan ng paglalaro at kung ano ang kayang ibigay ng bawat isa. Sa tingin ko si Araujo. Bukod pa doon, pagkatapos ng nangyari laban sa Girona, karapat dapat din siyang mabigyan ng pagkakataon na mapasama sa panimulang labing isa. At si Christensen din na pwedeng maglaro. Tama naman, di ba? Totoo bang hindi siya nakapag-ensayo at baka hindi makalaro laban sa Olympiacos? Sa una, hindi naman sinabi na hindi siya makakalaro. Totoo na sinabi nilang nagkaroon siya, gaya ng sabi ko, ng hindi magandang pakiramdam at umuwi siya para magpahinga. Kaya ayun, ito ang aking depensa. Iwan mo ang iyo sa mga komento. Pero uulitin ko ulit. Akala ko si Balde ang sa kaliwa, di ko inasahan si Gerard Martin. Isa rin siyang totoong opsyon kasi naglalaro rin siya sa mga huling laban. Pero sa tingin ko, mas maganda na ang kondisyon ni Balde ngayon. Bukod dito, tingin ko kailangan ni Balde ng mas magandang kondisyon para sa Klasiko. At mahalaga ang laban na ito para maibalik ang porma niya. Tama, hindi nasa best form si Koundé ngayon, pero naniniwala akong kaya niyang gampanan ang inaasahan sa laban na ito. Hindi ko rin isinasantabi na si Araujo ang ilagay sa kanang bahagi na makakapagpahinga rin si Koundé ng kaunti at siya ang maglaro, gaya ng sinabi ko. Si Pau Cubarsí at Eric Garcia ang sentral na depensa. Maraming opsyon at posibilidad. May kulang tayo pero mahalaga ang maayos na depensa. Sa tingin ko mahalaga na maibalik ni Flick ang aspetong ito. Dahil kung pag-uusapan ang depensa, hindi tayo masyadong maganda nitong mga nakaraang araw. Sa ikatlong araw ng Champions, dapat isang daan porsyento ang lahat, lalo na ang depensa at goalkeeper kasi nakakapasok ang kalaban. Masyadong maraming goals sa gitna ng field. Nakikita nyo ba? May mga sorpresa ba kayong napapansin? Para sa akin, dapat bumalik si Marc Bernal. Kahit hindi siya nabibigyan ng minuto kamakailan, gusto ko pa rin siyang makita. Ang gitna ng field kasama sina Pedri, Frenkie de Jong at Marc Casado na madalas maglaro nitong mga nakaraan. Pati na rin si Fermin, kahit na si Fermin ay makikita nyo na ilalagay ko siya ngayon sa ibang posisyon. Pero sa tingin ko itong labing isa na ito, o mas tamang sabihin, itong gitna ng field na ito ay magiging maganda. Talagang top para sa laban na ito kontra sa mga Olympiacos. Bakit? Ipaliwanag ko. Si Frenkie de Jong at Marc Bernal ang nasa base. Mas umaabante si Pedri. Pwede ring si Frenkie de Jong pa rin sa base at si Pedri ang bumababa. Maraming variable at mukhang gustong gamitin ni Flick ito. Inuulit ko, opinion ko lang ito. Isa ito sa mga posisyon na pinakakailangan natin para manatiling buhay sa mga laro, para maging, kumbaga, nasa pinakamagandang antas, para maibigay ang pinakamahusay na performance. Kapag maayos sina Pedri, Frenkie, Bernal, Casado, Fermin o sino mang maglaro, mas nagiging tunay ang Barca. Kaya sa tingin ko, dapat talagang alagaan ito at mag-ingat.
Lalo na't matagal nang hindi naglalaro si Bernal at hindi siya nasa best na kondisyon ngayon. Pero sige lang, sa huli, para mabigyan din ng minuto ang bata at baka sakali, sino ba ang nakakaalam, mga apatnapu't lima o kahit limampung minuto. At pagkatapos para sa ikalawang bahagi, bigyan siya ng minuto. Pati na rin si Marc Casado na naglaro na sa unang laban, ibig sabihin sa huling laban, mas tama. Laban sa Girona at ngayon ay maaaring magpahinga. Isa itong opsyon, hindi pa ito opisyal at hindi pa kumpirmado, pero isa itong opsyon. Uulitin ko, i-comment mo kung ano ang paborito mong midfield, kung gusto mo. Inilagay ko si Pedri na mas abante at malapit sa area ng paglikha na doon siya mas may malaking epekto. Kahit totoo na si Pedri ngayong taon ay talagang namamayagpag, ibig sabihin, kahit saan mo siya ilagay ngayon, sa tingin ko magbibigay siya ng napakagandang performance. Kaya wala akong kahit anong pag-aalala kay Pedri. Saan man siya maglaro, siya pa rin ang sandata. Sa tingin ko, sila ang mga manlalarong pinakahanda o kahit papaano, sila ang dapat magbigay sa atin ng panalo sa laban na ito. Sila ang mga umaatake at nagpapasok ng goal. Fermin Ralford at Lamine Yamal. Umaasa akong maibalik ni Lamine ang kanyang pinakamahusay na laro. Sana bago ang klasiko, maka-score siya ng isa o dalawang goal. Malaking tulong yon kasama si Ralford. Masaya ako at siguradong masaya rin ang lahat. Tara na, grabe ang season na to. Hindi ko na mabilang ang goals niya. Grabe talaga ang nagawa ng Ingles simula nang dumating siya sa Barca. Sa tingin ko, napapabilib niya lahat ng mga kuler. Lahat, kasama na siyempre si Hansi Flick, na siyang pinakamasaya sa manlalarong ito. Dagdag ko pa, magaling si Ralford sa Champions at gumawa siya ng maganda sa unang dalawang laro niya sa Barca. Sigurado ako na sa laban na ito, makikita natin siyang tutok sa laro at sana, oy, tingnan mo, may goal si Ralford at isa kay Min. Sobrang saya ko na. Talagang masaya ako dyan. Siyempre, kasama rin dyan ang posibleng pagbabalik sa starting lineup ng mabait na si Fermin Lopez. Uy, Fermin, totoo, na-miss ka namin pagkatapos ng injury mo. Ngayong wala si Dani Olmo. Sa tingin ko, mas lalaki ulit ang papel niya. Para sa akin, si Fermin ay mas dapat mapasama dito lalo na sa simula ng season niya. Kapag sinabi kong mapabilang dito, ibig kong sabihin ay mapasama siya sa starting eleven ni Flick. Maraming beses na rin nagsalita si Flick tungkol kay Fermin at sinabi niyang isa siyang manlalarong ibinibigay ang lahat. Ibinubuhos niya talaga ang lahat sa bawat laro. Sa tingin ko, magandang pagkakataon ito kay Fermin para makakuha ng minuto at bumalik sa kondisyon. Pasensya na kung palagi kong nababanggit ang klasikong laban ngayong weekend gaya ng sabi ko. Kailangan nating manalo ngayon. Pero magandang pagsubok din ito para makita kung paano tayo haharap sa klasikong laban. Ako, itong labing isa na ito, sa totoo lang, nakikita kong sobrang kompleto. Kahit na may ilang wala, kahit na may ilang manlalaro na hindi makakalaro. Sa totoo lang, sa pananaw ko ha, dahil desisyon ko rin at iniisip kong kailangan din nilang magpahinga ng kaunti. Kay S E S K, ayos lang kahit hindi siya maglaro. Balde, Eric Garcia, Araujo, Koundé, Frenkie de Jong, Marc Bernal, Pedri, Fermin, Lamine, Yamal, Rashford, paalis na kami. Ito ang posibleng line-up natin. Sana mangyari ito at sana manalo tayo sa laban.
Pindutin ang like, huwag kalimutan mag-subscribe. Magkita tayo sa Martes, lima tatlumpu ng hapon, oras ng Espanya. Barca noon, ngayon at magpakailanman.